Huwag nating itrato ang ating kapwa base sa kanyang hitsura, base sa kanyang estado, o base sa kanyang pakinabang sa ating lipunan. Lagi nating tandaan, lahat tayo bilang tao ay may pantay-pantay na karapatan upang respetuhin. Kumbaga, ang respeto, kusa namang binibigay yan eh. Kumbaga, huwag mong tingnan yung estado nila, huwag mong tingnan yung uh, silbi nila, huwag mong tingnan kung ano mang nagawa nila, at huwag mo ring tingnan kung anong klaseng pamumuhay na meron sila. Respeto. Ano man yan sila, kailangan natin ng respeto. Wala, wala nino man sa atin ang may gustong hindi nirespeto. Kaya tayo, dapat pantay-pantay lang. Pantay-pantay ang pagtingin sa kapwa. Hindi porket may narating, bibigyan mo ng mataas na respeto. Hindi porket mayaman, may pera, may pakinabang, bibigyan mo ng mataas na respeto. Hindi naman porket walang narating, hindi mayaman, walang silbi sa buhay mo, is hindi mo na bibigyan ng respeto. Respeto lang guys, hindi naman yan, bina, ah, hindi naman yan, hindi ka naman gagastos dyan eh. Respeto lang, respeto sa kanyang uh, pag-uugali, respeto sa kanyang ginagawa, respeto sa kanyang personal na pamumuhay. Kasi lahat naman tayo may kanya-kanyang buhay. Lahat tayo may kanya-kanyang uh, karapatan upang respetuhin. So yun lang, di ba? Respeto lang para mas lalong uh, mas lalong tahimik, uh, mas lalong matiwasay ang ating pamumuhay. Kumbaga, respetuhin natin ang bawat isa. Ano man yung estado niyan. Huwag mong tingnan sa kanyang estado. Mayaman, mahirap, may silbi, may pakinabang man o wala, dapat pantay-pantay ang pagrirespeto. Kasi pag once may respeto tayo sa isa't isa at sa kapwa natin, napakadalisay, napakatiwasay ng mundo. Maniwala ka sa akin. Okay, so laging tandaan, huwag mong tingnan sa estado. Huwag mong tingnan sa pakinabang, huwag mong tingnan sa kanyang uh, silbi sa lipunan. Respetuhin mo kahit sino man yung taong yan. Okay? So once again, Marion Choy, what's up, what's up, keep it up, respeto lang, bye-bye.